NMAX version 1. Ito. Pabibili lang, sira agad.
Aray ko!
Bali, ang nangyari dito, binili naman talaga, alam ng bumili na hindi na andar.
Uh-oh.
Pero walang error. Nagtunog helicopter siya. Tapos akala niya nung siya ay nasira sa daan, tunog helicopter, tensioner lang. Dalawa kasi tunog ng helicopter.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Mas malakas yung sa cam bearing. Bali, inaamin naman nung nagbenta, bali ito yung binili na pinabayaan sa maintenance.
Oh no!
Kaya ang nangyari, nasira yung bearing.
Oh shit! Oh shit!
Sira yung bearing dito, yung cam bearing nasira. Eh, tama na nga ito eh. Kasi ito nakita oh. Ayan. Ito na lang natira. Yung para dito, yung mga bearing dito, katulad nito, ito NSK. O, NSK Real. Ayan. Ito yung bagong bearing. Tapos papalitan natin ng fuel filter. Kasi nga, 80,000 na to. Ayan. Palitan natin bago. Ayan. Yung cams, okay naman yung mga cams. Yung rocker arm. Ito. Ayan. Wala naman. Ayan. Yung wala mang sira, okay naman ang ikot. Ito yung pala, ito yung cam sira, hindi okay. Sira na nga. Ito yung bago. Oh, buti nakuha pa natin to sa gitna. Doon. Ginawa natin ng paraan makuha. Hindi natin sinilsila. Ginamitan natin ng puller na malaki. Ito naman, ginato natin para makuha. Yan, bago. Yan. Yan.
Ayan, ganyan. Maluwag na nga siya eh. Oh. Hindi na nga siya kailangan i-press eh. Kasi lumuwag na. Oh. Yan. Yan siya. Mga pyesa niya, yan. Kaya yung iba dyan, maaga magpalit na ng langis. Kasi sa langis talaga nakukuha.
Oh yes.
NMAX. Tapos dito, nakita natin mga bunits dito, gulong.
Oh my God.
Yan. Kailangan mo muna, bago babaklasin yan, tune up mo muna siya.
Okay.
Naka-TDC muna, kailangan. Para at least, yung piston nasa ibabaw. Mga marami tayong lilinisin. Ayan. Maraming salamat sa
What?
sa nagtiwala sa atin, magpagawa. Ano pangalan ng siya shoutout?
Adrian Pascua.
Ayun, shoutout kay Adrian Pascua. Nagpapa-shoutout. Adrian Pascua, shoutout sa'yo. Salamat sa panonood mo ng ating mga vlog. Ingat ka lagi. Aral muna. Aral muna tayo. Pagdating ng panahon, work naman. No? Salamat, boss. Tsaka yung sa mga nanonood pang iba, sa mga subscriber natin, maraming salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik o panonood sa ating mga vlog.
Thank you.
Yung iba doon, mga sensya na, medyo hindi tayo lasing. May nag-comment na lasing daw tayo. Hindi po. Okay pa naman to. Maganda pa yung thread niya. Ayan. Sige, sisimulan na natin. Ako lang talaga ang video dito at tayo din ang nagawa. Maraming salamat. O, gawin na natin. Ito yung panggilid niya. Ayan. Ayan yung NMAX natin. Ayan. Maraming salamat. Kaya ulit.
Oh my God.
Ito yung ano, cam bearing ni Bossing. Yan. Matagal. 3 araw na to dito.
Ah?
Busy tayo eh. Ayan o. Ayan yung cam bearing, buti natanggal ko sa crankshaft.
Good job.
So, rocker arm buo. Ayan. Ito yung mga debris ng bearing. Buti natanggal natin dito. Version 1, ayan. Waiting pa, pyesa.
Ito, na-press na natin yung bearing.
So nice.
Ayan o, na-press na natin. Yung sira. Ayan. Fuel filter. Pinalitan ko na ng pulley. Pinagkakabit ko na yung ilang mahalagang pyesa para magamit yung upuan. Ayan, lilinisin ko na lang. Ayan, tapos nilower ko na kaunti. Binaba ko ng uno para sumabay sa likod yung baba. Pinalitan ko ng bola, ayan. Ito yung pulley dati, oh. Ito yung bola, pinalitan ko din. Ito yung pulley may sira. Ayan. Ito, buo na yung ating ginawang NMAX V1 2019. Tinambak ng ilang buwan, 8. Tumirik to, nagtunog helicopter. Hanggang sa nasira yung cam bearing, tukod yung barbula. Ayan, inangat natin yung head niya. Tapos, tune up tayo, throttle body. Yan, yung injector, inayos din natin. Tsaka yung ISC, TPS, yung mga sakat niya, nagluluwagan. Kaya nagkakaroon ng error 22, error 15, tsaka error 13. Alis natin yon. Palit tayo ng coolant, gear oil, change oil, CVT, palit ng bola. Ayan, palit natin. Ayan. Tapos yung, siyempre yung binaba natin yung na medyo mataas eh. Ito medyo nababa na uno. Tanggal natin yung mukhang pangit na ano, box. Hindi bagay. Okay na. Yung belt, may bengkong pala sa likod, oh. Ano, may bengkong. Sa preno. Yung mga clip, nilagay natin. Preno, battery, chinarge. Charge muna, fuel filter, pinalitan hose ng radiator. Ayos na yung panggilid, bagong bola. Center spring, bago din. 1K RPM. Tsaka ang pulley, pinalitan. Basag, oh. Basag ang bearing niya. NSK yung bearing. Maraming salamat sa malaking tiwala. Shoutout sa may-ari, nakakarga na yan. Pwede na yan pang daily use. Pagpunta sa farm, yan, manukan. Alagaan lang sa change oil. 90,000 odometer. Salamat, NMAX version 1.